Hindi man ikaw yung babaeng pangrampa sa kagandahan at kaseksihan, lalaban naman kapag trabaho at diskarte na ang pag-uusapan. Alam mo yung ibang tao na nakikita ka lang sa iyong panlabas na anyo, yung tipong pag hindi ka kagandahan o kaseksihan ay parang wala ka ng halaga sa kanilang mga mata. Pero teka muna, tandaan mo ito. Hindi lahat ng laban ay nasusukat sa ganda o kaseksihan. Meron kang bagay na hindi nila kayang gayahin o tapatan. Yung diskarte mo sa buhay, yung sipag at tiyaga mo sa trabaho, yung kakayahan mong bumangon sa kabila ng maraming pagsubok. Hindi yan nasusukat sa itsura o sa sukat ng iyong damit, kung hindi nasa puso at isipan. Minsan, nakakalimutan ng ibang tao na hindi lang ganda o alindog ang puhunan sa mundo. Ang totoong laban ay nasa kung paano ka tumayo sa harap ng pagsubok, kung paano ka magtrabaho ng may integridad, at kung paano mo tinutulungan ang iyong sarili at ang iba upang umangat sa buhay. Kaya huwag kang panghinaan ng loob kung minsan ay hindi ka pangrampa sa mata ng iba. Tandaan mo, sa tunay na laban ng buhay, ikaw ang may hawak ng korona. Sa trabaho at diskarte, ikaw ang reyna. Real talk yan.